Ang taong ito sinasabi na nakalimot na. Pero nananaginip pa rin ang tunog ng iyong boses. Gumigising pa rin sa kalagitnaan ng gabi, hinahawakan ang walang laman na may anyo ng iyong katawan. Ang taong ito nagpost ng mga litrato. Nagja-joke. Ngumiti sa captions. Pero ikinakandado ang cellphone sa parehong segundo na mayroong notification na nagpapaalala sa iyo. Ang taong ito nanunumpang naka-move on na. Pero bumibilis pa rin ang tibok ng puso kapag may naririnig na pangalan mo. O kapag napapadaan sa lugar kung saan nagsimula ang lahat at kung saan ang lahat ay gumuho. Ang taong ito sumasagot ng okay lang. Pero bumabalik pa rin sa lumang usapan upang basahin muli ang paraan kung paano mo siya tinatawag. At sinusubukang huwag makaramdam ng kahit ano. Pero nararamdaman ang lahat sa bawat oras. Ang taong ito lumayo. Blinock. Nawala. Pero paminsan-minsan pumipindot ng pangalan mo sa search at binubura bago i-click ang i-enter. Para lang tingnan kung naaalala pa ang spelling. O kung masakit pa rin. Ang taong ito nagpalit ng gupit. Binago ang routine. Napapaligiran ang distractions. Pero anumang bagay ay nagiging senyales pa rin, isang hindi sinasadyang paalala ng bagay na hindi niya maiwan. Ang taong ito nagpapatuloy sa buhay. Pero hindi buo ang pamumuhay. Dahil may mga bahagi na nananatili sa iyo kahit walang nakakakita. Kahit hindi pa niya tinatanggap. Ang taong ito nagpapanggap na naka-move on na. Pero sarili niyang katawan ang nagpapakita ng totoo. Sa paraan ng kanyang paghinga na bumabagal kapag binabanggit ang pangalan mo. Sa kawalan na umaabot sa pagitan ng bawat pangungusap kapag ang usapan ay lumalapit na masyado. Ang taong ito magaling magsinungaling. Pero alam ng kanyang puso ang katotohanan. At patuloy na sumisigaw sa loob ng tahimik. Napapansin mo ba ito? Dahil ito'y halata kahit pa natatago. Kung tumingin ka ng mabuti, nandoon lahat. Naging ganito ka na ba? Ano ang pangalan na humahabol pa rin sa'yo, kahit kailan mong sinasabing nakalimutan mo na? Ang taong ito hindi na nagsasalita tungkol sa'yo. Pero nararamdaman pa rin ang lahat. Natuto siyang magpanggap. Sa pamamagitan ng pagsasanay. Sa pamamagitan ng sakit. Sa pamamagitan ng isang katahimikan na naging sobrang komportable na. Naglagay ng iba pang prioridad sa unahan. Binago ang routine, mga daan, mga plano. Sinimulan niyang punuan ang oras sa iba't ibang gawain, mga pangako, mga kaligayahan. Pero kapag may biglaang mensahe sa cellphone, pumipintig pa rin ang puso. Tapos babagsak agad kapag nakita niyang hindi ikaw yon. At hindi na nga uli naging ikaw.
Hindi na maalala ng taong ito kung paano ang huling usapan niyo. Mas tamang sabihin na sinasabing hindi maalala. Pero inuulit-ulit sa isip ang bawat salita, tuwing nagmamatigas ang insomnia na magpakita. Alam mo kung ano ang kakaiba? Itinigil ng taong ito ang paghahanap sa mukha mo sa mga larawan. Pero patuloy pa ring hinahanap sa gitna ng madla. Sa kalye. Sa mall. Sa bar. Pati na sa sariling mga panaginip. Pinanumpaan ng taong ito na nabura ka na. Pero nararamdaman pa rin ang katawan na tumutugon, walang kontrol, sa pangalan mo. Hindi ito sinasadya. Halos biological. Visceral. Dahil may mga kwentong hindi nagtatapos. Nagpapanggap lang. At ito patuloy pa ring tumitibok. Namumuhay ang taong ito na tila naka-move on na. Pero iniiwasan ang ilang mga kanta. Pinuputol ang radyo sa kalagitnaan. Iniskip ang track. O pinipigil ang tunog kapag tumutugtog ang kanta na madalas patugtugin noong mga araw na yon. At walang nakakita. Dahil natutunan ng taong ito kung paano maging malakas sa harap ng iba. Pero bumibigay ng mag-isa sa paraan na walang sinuman ang makakaharap. Nakikipag-usap ang taong ito sa iba. Lumabas. Humalik. Ngumiti. Pero walang buo. Walang nakakabot sa parehong lugar. Dahil kahit matagal na panahon na ang lumipas, ang kawalan mo ay patuloy pa ring sumasakop. Ayaw aminin ng taong ito. Pero patuloy pa ring naghihintay ng mensahe mula sa iyo. Isang senyas. Kahit anong pagbabalik. Kahit hindi ito masabi ng malakas. Kahit parang nagpatuloy na sa buhay. Sa kaloob-looban, naghahanap pa rin ng kumpirmasyon. Na hindi naman lahat ay walang saysay. Na naramdaman mo rin. Na may bahagi pa rin sa iyo na nasa kanya pa rin. Sinubukan na ng taong ito na magpatuloy. Sinubukan na ring makalimot. Sinubukan na rin kumbinsihin ang sarili. Pero may sinisikreto pa ring blusa. Isang larawan. Isang parirala. O isang amoy. At tuwing may kirot, bumabalik doon. Sa alaala na yon. Sa etyo na yon. Sa lugar kung saan lahat ay buhay pa. Ang taong ito patuloy pa ring naghahambing. Hindi sa salita. Pero sa mga reaksyon. Sa pakiramdam. Sa espasyong internal na walang sinuman ang makakakuha. Sapagkat hindi mahalaga kung gaano katagal ang lumipas, may mga taong hindi umaalis. Nanatili. Nag-iwan ng marka. At nagiging katahimikan. Ang taong ito ay sumusubok.
Araw-araw. Nagigising na gustong makalimot. Natutulog na ang pangalan mo ang nasa isip. At marahil ay di na niya napapansin. Pero patuloy pa rin siyang naghihintay. Kahit itinatanggi. Kahit itinatago. Kahit nasasaktan. At ito ang katotohanan, ang taong ito ay patuloy kang dinadala. Patuloy na hinahanap ang iyong pangalan sa bawat di kilalang mukha. Sa bawat haplos ng tingin na mas matagal. Sa bawat mensaheng dumarating ng huli. Sa bawat gabing walang tulog. Nagkukunwaring nakapagtatagumpay. Ngunit patuloy pa ring naririnig ang iyong tinig sa katahimikan ng sariling isip. Parang may bahagi pa rin sa kanya na tumatawag sa'yo. Parang may bahagi pa rin sa'yo na nananatili roon. Marahil hindi niya kailanman sasabihin ito. Marahil tatago hanggang sa huli. Marahil magpapanggap sa pamamagitan ng pagmamalaki, pang-insulto, o kawalang pakialam. Ngunit hindi nagsisinungaling ang katawan. Alam ng dibdib. Ipinapakita ng mga mata. At kahit hindi mapansin ng iba, ikaw ang makakaramdam. Sapagkat ang katahimikan ay sumisigaw ng mas malakas para sa mga minsang naging malapit sa iyo. Kung ito'y tila sobra para sa mga tumitingin mula sa labas, ito ay dahil hindi pa nila naranasan maging katulad ng taong ito. Hindi nila kailangang magtago ng labis upang patuloy lamang makaraos. Ang taong ito ay patuloy na nabubuhay sa pagkatapos mong umalis. Sa alingawngaw. Sa kawalan. Sa halos. At ang lahat ng palabas na ayos lang ako ay nakakapagod. Nakakaubos. Nakakasakal. Subalit ito lang ang paraang natagpuan ng taong ito upang magpatuloy. Magkunwaring nakalagpas na. Habang patuloy na namumuhay sa lugar kung saan mo siya iniwan. Kung nakarating ka hanggang dito, pakinig ka ng mabuti, naging ganitong tao ka na ba? O ganito ka pa rin? Sino ang pangalang patuloy na umaalingawngaw sa loob, kahit na tila tapos na ang lahat? Nakikita mo ba ang hindi kailanman kinayang aminin ng taong ito? Ayaw ng pag-usapan ng taong ito. Umiwas. Binabago ang usapan. Nagtutuksuhan. Pero kung may magpumilit iwas ang tingin. Manginginig ang kamay. Magbabago ang paghinga. Pansinin mo. Halos di mo mapapansin. Pero tunay. Sapagkat may mga sugat na naging bahagi na ng balat. At ito ay kailanman hindi tuluyang naghilom. May mga araw na tila maayos ang taong ito. Tila magaan. Mas basta ang isang lumang larawan, isang alaala kahit ano, isang amoy na nawala sa hangin at lahat ay babalik. Babalik ng may lakas. May bigat. May mga detalye na wala nang makakaalala pero nananatili sa kanya. Nagpatuloy ang taong iyon. Ngunit hindi gumaling. At marahil hinding-hindi gagaling. Dahil may mga pagkawala na hindi na maayos. Natuto na lang lumakad na may butas. Huminga ng may sakit.
Mamuhay na may kakulangan. Sinubukan ng ipaliwanag ng taong iyon sa iba. Ngunit hindi nagtagumpay. Dahil walang paliwanag na makakapaglarawan sa kung ano kayo noon. O kung ano kayo ngayon kahit magkahiwalay. Sinubukan ng magsimula muli. Ngunit bawat pagsubok ay tila isang walang kaluluwang pag-uulit. Sinubukan ng muling umibig. Ngunit walang nakakabagay. Walang kasing tono. Kasing init. Kasing lugar. At doon mapapagod ang taong iyon. Susuko. Babalik paloob. Isasara ang mga pinto. At sasabihin sa sarili, mas mabuti na ganito. Ngunit alam mong hindi ganon. Mapapansin mo sa paraang pakinggan niya ang mga kantang iyon ng mahina, tulad ng ayaw niyang marinig ng puso. Ngunit naririnig niya. At nararamdaman. At tinatawag ka. Makikita mo sa pag-iwas niya sa mga lugar mo. O sa tahimik na pagkapraning kapag dinala siya doon ng wala sa oras. Ang taong ito ay sumasagot pa rin ng okay lang. Ngunit may dalang gulo sa loob. Na nananatiling tahimik para hindi makataranta ng iba. Dahil wala nang ibang nakakaintindi kung gaano ka pa rin kahalaga. Sinasabi ng taong iyon na natutunan na niyang makipamuhay dito. Ngunit iniiwasan pa rin buksan ang ilang kahon. Ilang mensahe. Ilang alaala. Dahil alam niya kapag binuksan magigiba. Naging ganitong uri ka na ba ng katahimikan? Nagdala ka na ba ng isang tao sa loob nang hindi nalalaman ng iba? Magkomento dito kung wala nang nakakita, ngunit naramdaman ko ito. Ang taong ito ay nagpapatanong pa rin kung iniisip mo siya. Kung sa isang sandali, biglang kumakabog ang iyong puso ng parehong paraan. Kung kapag naririnig ang kantang iyon, nararamdaman mo ang nararamdaman niya. Kung kapag mag-isa ka lilitaw din ang pangalan niya. Ngunit hindi nagtatanong. Hindi nagmemensahe. Hindi nagsasabi ng kahit ano. Dahil natatakot siyang magmukhang mahina. Natatakot siyang magmukhang mapilit. Natatakot marinig ang naka-move on na ako mula sa'yo. Lunukin mo lahat. Muli. Gaya ng palagi mong ginagawa. Ang taong ito ay hindi kailanman magaling sa paglimot. Lalo na kung ito'y naging totoo. At kahit na magkunwari, magbago, mag-evolve ang puso niya'y umaasa pa rin sa pagbalik. Kahit na tahimik. Kahit na walang lohika. Kahit na kailanman hindi mangyayari. At ang pinakamasaklap sa lahat. Ang taong ito'y hindi kailanman tumigil sa pagmamahal sa'yo. Tumigil lang siya magpakita. Para sa proteksyon. Para sa pride. Para sa takot.
Pero kung titignan mo ng malalim sa paraan ng paghawak niya sa cellphone, sa paraan ng mas malalim niyang paghinga tuwing maririnig ang pangalan mo, sa paraan ng pagngiti niya kapag naririnig ang isang alaala na masakit, makikita mo. Makikita mo na naroon pa rin ang lahat. Pero nakatago. Pinoprotektahan. Nakalaan. Naranasan mo na ba ang ganitong uri ng katahimikan? Ang panloob na piitan, kung saan ang lahat ay sumisigaw ngunit walang nakakarinig. Ngunit sagutin mo ako ng totoo. Dahil dito ang katotohanan ay hindi hinuhusgahan. Ito'y tinatanggap. At bago mo itanong hindi, ito'y hindi ang wakas. Dahil ngayon ang pinakamahirap na bahagi, ang sandaling napagtantuhan ng taong ito na baka hindi niya kailanman makakalimutan. Ang taong ito minsan naniniwalang ang paglimot ay isang usapin lamang ng oras. Ngunit lumipas ang oras. At hindi nagdala. Nagtago lang ng mas mahusay. Kung ano ang dating masakit sa malakas na tinig, ngayon ay masakit sa tahimik. Hindi dumudugo, ngunit tumitibok. Hindi sumisigaw, ngunit pumipintig. Natuto siyang ngumiti kahit ang lahat ng ito ay nasa loob. Natuto siyang makipag-usap ng normal kahit na masikip ang kanyang lalamunan. Natuto siyang mabuhay na may nakabara na pangalan, eksakto sa gitna ng kanyang dibdib. Napagtanto niya na hindi ka niya kayang makalimutan. At na hindi na kailangan pang magkunwari. Ngunit nagkunwari pa rin siya. Dahil aminado parang binubuksan ang isang sugat na iniutos ng mundo na hilumin. Ang taong ito ay hindi nagsasalita, ngunit umaasa pa rin na makita ka muli ng pagkakataon. Sa kalye. Sa isang event sa pila ng kape. Sa anumang sulok ng lungsod kung saan ang oras ay maglolokohan sa pagkakasabay. At sa mga imahinaryong segundo na iyon, nagsasanay siyang makipag-usap. Mga sagot. Mga tingin. Mga pagsubok na magmukhang maayos, kahit na lahat sa kanya ay bumabagsak sa bawat pagtingin sa'yo. Ang taong ito ay naghahanda para sa mga muling pagkikita na malamang ay hindi mangyayari. Pero siya'y nagkakasa. Araw-araw. Kasi kahit pa siya'y lumayo, kahit pa siya'y tanggapin ang pagkawala, kahit pa siya'y nagsuot ng bersyon na nag-evolve ng kanyang sarili, wala, talagang wala, napupuno ang puwang kung saan ka nanirahan. Ni ibang tao. Ni bagong plano. Ni ang tinatawag na pagpapagaling. Hindi ka kinalimutan ng taong ito. Inilagay ka niya sa isang lugar na walang ibang nakakaabot. At masakit iyon. Kasi minsan, natatawa siya kasama ang iba at nakakaramdam ng pagkakasala. Para bang iniiwan niya ang isang pangungulila na hindi pa nawawala. Para bang sa anumang oras maaari kang dumating at nais niyang naroon siya. Malaya. Available. Handa. Pero hindi ka dumating. Hindi ka bumalik.
Hindi ka nagtatanong. Hindi mo napapansin. At gayunpaman ang taong ito'y patuloy na nag-ingat ng isang bahagi ng buhay para sa iyo. Isang kanta na hindi niya ipinapakita sa iba. Isang pag-uusap na hindi niya ibinabahagi. Isang damdamin na ayaw niyang ilibing. Sinabi niya na okay lang siya. At kahit papaano, totoo naman. Natuto siyang maglakad. Ngumiti. Muling umangat. Pero ang muling pagkabuo ay hindi paglimot. At ang pagpapanggap na nakalimot ay hindi paglimot. Ang taong ito'y napagod na. Sa pagpigil ng kanyang nararamdaman. Sa pag-aaway sa mga naiwan. Sa pagsabotahe sa sarili sa mga pangakong walang pakialam. At ngayon, sa loob-loob niya, nais lang niya ng kapayapaan. Kahit na isang kapayapaan na kasama pa rin ang iyong alaala. Kahit hindi ka bumalik. Kahit talagang natapos na ang lahat. Kahit ang buhay ay nagtuloy sa magkaibang direksyon. Hanggang ngayon, hinahanap pa rin niya ang pangalan mo sa bawat sulok. Hindi tulad ng isang nagmamakaawa. Kundi tulad ng isang nakakakilala, may ilang kwento na hindi umaalis. May ilang marka na hindi nabubura. At ayos lang. Tumigil na siya sa pagtatangkang burahin. Tumigil ka na rin ba sa pagtatangkang kalimutan ang isang tao? Ano ang pangalan na nanatili sa loob mo, kahit na ang mundo ay nagpapatuloy? May isang punto sa kwento kung saan ang sakit ay nagiging pagtanggap. At ang kawalan ay nagiging kasamahan. Nalaman ng taong ito na ang puso ay hindi nagbubura ng alaala. Nag-aaral lang itong maglakad kasama sila. Tulad ng isang may peklat na walang ibang nakahipo, ngunit nararamdaman pa rin ang hapdi kapag nagbago ang panahon. At ang panahon ay laging nagbabago. Ang taong ito ay napagtanto na hindi ka niya makakalimutan. At baka hindi niya rin gustuhin. Dahil may mga alaalang nagiging kanlungan. Kahit na minsan ay naging unos din. Hindi niya ito sinasabi sa kahit kanino. Ngunit minsan ay pinipikit niya ang kanyang mga mata at binabalikan ang isang sandali kasama ka, para lang maramdaman na may bagay na naging totoo pa rin. Hindi ito pangkaraniwang pangungulila. Ito'y pangungulila na may ugat. May lalim. May katahimikan. Isang katahimikan na hindi na mabigat, ngunit pumupuno pa rin. Ang taong ito ay tumigil na sa paghihintay ng isang paghingi ng tawad. Tumigil na sa paghihintay ng paliwanag. Tumigil na sa paghahanap ng isang malinaw na dahilan kung bakit ka umalis. Dahil naintindihan niya na may mga bagay na basta na lang nasisira. At hindi lahat ay may lakas ng loob na manatili. Ngunit kahit na ganoon, tinitingnan pa rin niya ang pinto. Tinitingnan pa rin niya ang mga lumang mensahe. Naaalala pa rin niya ang iyong amoy. Nagtatanong pa rin siya kung nakalimutan mo na siya ng kasingdali ng iyong pag-alis. Ang taong ito, kahit na matapos ang lahat, pipiliin ka pa rin niya. Kahit na alam niya kung gaano kasakit. Kahit na alam niyang baka masaktan ulit.
Dahil ang inyong pinagsamahan ay hindi maipapahayag sa madaling salita. Hindi maipapaliwanag sa krating pangungusap. Hindi matutukoy sa maganda habang tumagal. Ito'y higit pa. Lumagpas pa. At ang taong ito ay nararamdaman pa rin ito. Alam mo ba kung ano yon? Ang maramdaman para sa isang tao na hindi na nakadarama. O na nakadarama ngunit mas magaling magtago kaysa sayo. Alam ng taong ito. Alam niya at dala-dala niya. Alam niya at nananahimik. Alam niya at nagpapatuloy. Hindi dahil sa pride. Ngunit dahil ang pag-unawa sa katapusan ay hindi nagpapababa sa pag-ibig na naiwan. At mahal niya. Hanggang ngayon. Na may mas kaunting mga inaasahan. Na may mas maraming katahimikan. Na may isang mas matatag na pangungulila. Ngunit mahal pa rin. Hindi iyon pagmamahal na balisa, desperado, na humihiling. Ngunit isang pagmamahal na naririyan kahit sa kawalan. Isang pagmamahal na hindi kailangan sumagot para umiral. Napagtanto ng taong ito na marahil ay hindi ka na babalik. At natutunang huwag nang maghintay. Ngunit sa loob niya ay may lugar kung saan ka nananahan. At hindi mahalaga kung sino ang papasok pagkatapos. Ang lugar na iyon ay hindi maaangkin. Dahil kapag may nagmarka sa kaluluwa, walang presensya ang makakapalit. Walang bagong simula ang magbubura sa kung ano ang naging totoo. Ang taong ito ay nabubuhay. Nagpapatuloy. Nagtatrabaho. Pasensya na. Pero sa kaibuturan, dala-dala ka pa rin niya. Nakatago bilang alaala. Nasa isang sulok na di naabot ng sinuman. Alam niya na may mga bagay na di kayang alisin ng panahon. Pinapalitan lang. May tao ka rin bang inaalala ng ganito? Magkomento, hindi ito pagkasabik, kundi pagmamalagi o sagutin, ano ang nananatili pa rin sa'yo, kahit natapos na. Dahil ngayon hindi nakalimutan ang susunod na hakbang. Ito'y pagtatanggap. Kung na-touch ka dito, i-like, magkomento tungkol sa paksa, i-share at mag-subscribe para walang mamiss.